Grabe. Monday to Friday, Friday, <laughs> kay Josawa siya. Meron siyang extra. Saturday, iba din naman. Sunday, iba din naman. Grabe, paano kaya nagagawa yung ganong bagay, no? Bakit kaya kailangan pang maghanap talaga ng iba, no? Hindi ko talaga mag-gets. Ano klaseng mindset ba yan? Na araw-araw mo naman kasama yung Diyosawa mo. Pero bakit kailangan pa talagang maghanap pa ng iba? Saturday, Sunday. Tapos, ang masaklap pa ito ay hindi niya alam na nababasa talaga ng kanyang Diyosawa ang conversation na which is hindi niya alam kasi pinakialaman ng Diyosawa niya ang kanyang cellphone. Yun, doon lahat nakikita at nalalaman kung sino talaga ang mga minimit niya dito sa Hong Kong. Grabe. Oh my goodness. Pero, I feel sad talaga sa aking sender na ganito nga ang nangyayari. Pero, tinitiis lang talaga niya. Alang-alang sa mga anak niya. Kasi, nahirap din naman talaga lalo na dito sa Hong Kong tayo. Mahirap yung ganun nga. So, hindi ko alam paano to, saan kumukuha ng lakas ang sender na to na kakayanin lahat-lahat. Kaya niya magtimpi, guys. Alam mo, pag ganitong babae talaga, andun na tayo sa tinatawag na kamartiran o ano man dyan, pero pag tinamaan ka talaga ng totoong pagmamahal, titiisin mo, lalong-lalo na kung nakasalalay dito yung mga anak mo. Naintindihan ko talaga si sender eh. Pero bilib ako sa kanya kasi he never man lang niya na-confront, kinonfront ba? As in, yung kanyang partner ba? No? Talagang kinaya niya lahat. Kung ako to, ay, hindi ko, hindi ko alam. Talikod na talaga siguro ako kahit isang beses lang. Pero ito talaga, for how many times na ginanon ka talaga. Pero tinitiis niya. Siyempre, hindi tayo makahusga pa sa kanya, no? Ano man yung naramdaman niya o ano man yung bakit niya ito tinitiis. Well, sa- sabi nga nila may hangganan. Pero I don't know lang kung hanggang saan ito magtatapos ang pagtitiis talaga ni Sander. Actually, ito guys ay, ay nagpaalam naman talaga ako sa kanya kung pwede ako makapag-post or something like that. Sabi niya, okay lang naman daw. At least ito ah. Ang masasabi ko lang talaga, Saludo ako sa'yo, Sander, kasi eh, never ka man lang nag-react, never ka man lang na, kumbaga, tinatago mo lahat ng sakit ng, ng nararamdaman mo. Sinasakripisyo, sinakripisyo mo lahat. Kung sa iba to, hindi na siguro grabe na. Pero sa'yo talagang iniisip mo na ayaw mo mawalan yung nanay, mga tatay, tatay, mga anak mo, lalo na mga anak mo, ayaw nila ng broken family. Para nalagay ka talaga sa gitna. Sobrang hirap yun, Sander. Pero saludo ako sa, sa tibay ng loob mo, sa haba ng pasensya mo. No? Basta, andito lang ako anytime, all the time. Kung pwede mo ako kausapin, you know naman, andito lang ako. Tapos, ito naman sa, sa mga partner na talagang hindi pa nakakontento, na anong meron sila, aba, hindi kayo bumabata, no? Tumatanda din tayo. So, hindi porket bu-, angga, hindi porket na hindi pa kayo tumatanda, i-enjoy yung life niyo. Hindi na yan enjoyment, no? Hindi enjoyment tawag dyan, panandaliang kaligayahan yan. Dapat pahalagahan mo ang taong karamay mo sa hirap at ginhawa na andyan talaga sa'yo. Kasi, baka, baka susuko yan sa huli, ikaw din ang mawalan. No, paano ka na? Diba? Baka pag mawala siya, baka doon mo pa siya hahanapin. Kaya, sana, tigilan mo na yan. Kasi alam mo, hindi siya eh. Um, let's say siguro dahil sa talagang ang hilig mo lang talaga. Siguro. No? Pero bakit? Bakit pareho lang naman yan? No? Pareho lang naman yan. Ano pa ba kasi hinahanap mo? Nagsasawa ka na sa adobo. Gusto mo naghahanap ka ng afritada, naghahanap ka ng tuyo, naghahanap ka ng ano.
Chacha.
Something like that ba? Sana magbago ka na. Yun lang. Wala akong masabi. Grabe. Bye.